Ayan, good morning.
Dadalaway ng tatay yan.
Good morning, good morning. Andito na po tayo sa area ng mga kalabaw.
Wala nang koridor. Wala, hindi mo sa mama may para korida rin ko pa rin bata-bata Eh, bakit Sabihin mo na kung 50% pag-aaralan ba kung hindi naman mag-uusap kayo, gayon.
Eh, hindi na kaya nga hindi lapit ko nga sa iyo, pare ko. Huwag mo pahigtan.
Sabi, pag pinahigtan mo lalo sa tatay kakawa.
Ate, magkano sagad niya? Magkano sagad niya?
Yo, tatay!
Ha? Magkano sagad niya?
Sa 50.
Magkano sagad niya, tatay?
47 daw. Yan, kahit tatlong buwan para mabili yan. 47!
Nangyari eh.
Aray, aray, ha? Bakit sa tatay? Baka tatay mahirap.
Aray, aray, aray.
Baka ay magsundot ang tatay.
Ay, kumbaga. Ay. Tatay, aray, tatay. Tatay, ako yung nahiya lang. Sige, tatay, aray. Kaya nyo rin 49. Magkano talaga sagad niya din ay? Aray, aray. Huwag na sa 47, sige, aray pa.
Ito, barako.
Huwag na sa 47, tatay, aray. Huwag na sa 47. Magkano talaga sagad niya?
Ano, 49 ng halaga.
Dalawa nga ang kaukuhan. Kaya puro na. Ilapat mo sa tatay ang dalawang aray para makabilang tatay.
Hindi.
Talaan ninyo. Ay, 6,000. Ay, tig mo 47, tig 50. Eh, di kaya 6,000.
Tig 50 daw ang halaga nito.
Magkano talaga sagad niya sa dalawa?
50,000.
Tatay. Talino talaga lulog ako din talaga.
Bawat isa. Magkakano dyan? Magkano dito sa katatlo?
Hindi ako pinagpati ng
Ah, ayaw.
Oo. Gusto tatay may inihayop pa hindi man ninyo ko yan.
Nabili na.
Madali yung bilang para mabilis lumakay. Tatay, may isa pa ako.
Magkano nabili?
55.
55. Ayan, oh.
May isa pa ako, tatay. Oh. Eh, pinibibigay ko sa inyo ng 50.
55,000.
Yan.
Ere, oh.
Ngayon, kayo na maglipat, tatay.
Nabili na.
Bayadan na lang niyo din.
Ito naman 50. Ibibigay ni boss.
Aray, 50 na.
50 na. Ere, barako. Kuya, magkano nyo binibigyan benta?
70,000 mahigit.
70,000 mahigit, oh.
Babawasan.
70,000. May bawas pa. O, sinasa. 70,000 mahigit.
Lalaki.
Hindi bawasan sa 50.
64,000.
Dumalaga.
Ito, malaga. 64,000. Buffalo. Bupala.
Pwede ng bembangin.
Pwede na bembangin?
Kaya bawas sa 50.
<laughs>
Kung ayaw mo bawas sa 50. Ang hindi nga nakandid tao ay nabibimbang itong kalabaw.
Oh, bawas sa 50.
Ayan o. 64,000.
Babawasan.
Babawasan.
Ulay. Ah! Ulay.
Pang-araro.
Pang-araraw.
Pang-araro na oh. Marunong na.
Pang-araraw.
Marunong na sa pitik at higit. Magkano halaga mo, boss?
Mahigit lang na 50.
Mahigit na 50 oh. Maalam na ay, paldas na pala ang batok eh.
Boss, pwede.
Mahigit lang sa 50. Maalam na oh.
Boss!
Naturuan na.
Boss, pwede.
Ano nga, maitindihan sa pamilo.
Magkakano dyan na eh?
Ha?
Magkakano?
36.
36. 36.
Ano din ang pagkalaba-kalaba?
Nataba no?
Makakatawad na kayo ito kayo.
36,000. Matatawaran pa naman yan. Babae. Babae nga. Ayan o, babae. Ayan o, tatluhan. 170. Nagtatawaran pa. 170 na ang tawad. Ayan, medyo madalang ho ang kalabaw ngayon. Maaga pa, alas 7 pa lang ng ano, pero konti na lang ang kalabaw. Baka kahapon ho'y nabili na. Si Huwebes pa lang ho kasi nadating na dito yung mga kalabaw, mga pangkatay. Baka kahapon ho'y na maraming nabili. Oo, may tanso ang ilong niyan.
Kaya nga, mahaba.
<laughs> Ayun, may tanso sa ilong eh. Ayan, may nagtatawaran pa din eh. Oo, ayun.
Kaya na!
Laking buffalo dito, oh. Aray. Dalawa. May pa yung isa, parehong buffalo. Oh, bilog na bilog eh. Bilog na bilog. Ayan, oh. Tingnan nyo ang puwitan. Mahigit 200 daw ang bili dito sa dalawa.
Kino, mamarka na dito. Saan ka ba?
Ayan, sige po. Ay, ito, nabili ni sir. Dalawang buffalo.
Galing Malvar.
Malvar. Ayan, galing Malvar.
216.
216.
Kamo, binibili nga ni Kabatingan, katutubo daw ng 2,000.
<laughs> Hindi niya binibigay. Ayan, no. Taga Malvar daw ang ano, may-ari.
Mayari.
Sino po niya? KD? KD. Si Sir, si Boss KD, namimili dito ng kalabaw. Taga rito lang mo kayo? Taga rito lang.
Yan, aan din yung mga jambong yun. Ito yung mga naghihiga ng malalaki.
Mga naghigang malalaki dyan.
Oo.
Ayan, oh, malaki din pala, madami din palang mamili dito si Boss KD. Napunta rin kayo ng Lucena?
Boss KD.
Madalang.
Madalang.
Si Boss KD.
Si Boss KD. Ayan, oh. Ito, isang native lang pero ang laki. Nabili rin nito ng 90,000. Solid na solid naman po rin ang katawan. Maganda rin, oh, ang build niya. Kay Boss KD rin to. Ayan, oh. 90,000. Kaibigan, magkakano dito sa Bupalo sa kalabaw mo?
Eh, <clears throat> 75, bawasan.
Are. Ito, babae.
Babae. Dumalaga.
Yung isa,
Bawas sa 70.
lalaki. Ito ay 75, babawasan, dumalaga.
Bawas 75 yan.
Kay boss.
Dumalaga. Para bawas 70.
Ito, bawas sa 70. Lalaki. Yan, umiihi, oh. Oh, salamat! Meron may tratuhan.
Oh, solar, ilaw.
Walang kayabangan nagsasabi.
May tawad na?
Kapatid kita.
Tawad boss, bawas pa sa 50.
Bawasan na.
Oo, ay may
Hindi, ako hindi ako yayabang sa iyo.
Ako'y magsusumpa sa iyo. Kung yun hindi kayabangan, kung yun kayabangan na sinasabi ko.
Gusto mo isang tao? Gusto babawasan ko sa 5 pao. Ah.
Kaya ang kalaban namin pagpanggap mo. Kapag mo ba? Ay, samantala yan ay San Miguel. Pare San Miguel.
Sunada eh.
Ay, kita mo naman pare naman ang saya. Sa yari-yari naman. Pare, hindi naman ikaw sa akin. Papapanood
Kaya nga ako napaibig na eh, maganda. Kung hindi maganda, hindi mapapaibig eh.
<laughs>
Ang dami idea kami. Gawa, ang tagal na mamamay.
100 taon na eh.
Eh, nung 10 taon eh, baka hindi na makatagal na eh.
Abay, pipilitin mo.
<laughs>
Mga 5 J's, ayos na.
Ganun tao.
Ay, pare, ang akin na may pira para lahat ay kaya na ba dyan? Ay, pag tayo lagi na nakasimangot at pabaktingin ng liig, eh, binigay sabi, ay parang nakakagalit yata mo ngayon. Ay, pag tayo nagtatawa na, abay, masayang usapan.
Ah. Maganda ang yari.
Saka balat ng bago ng kalabaw, parang balat ng bago.
Bawas sila, dami kabilihan.
Ay, pag ay, ang matitira, saan ko dadalhin? Babawasan ko. Lalagay ko ito na.
Dadalhin ko na sa amin.
Ay, hindi mo dinagdagan, alam mo din lahat, hindi mo binawasan.
Bawasan mo 4 na pata.
Wala yaman pare. Kaya ako nagsumpa sa iyo.
Bawas eh, talaga.
Pare, ito na yung sasabi namin para hindi mo kami yayabang sa iyo.
Oo, ang kapatid ko Maria.
Ito lang.
Tayo naman magkapatid na tao, hindi naman tayo para magka...
Ari na lang ay papay.
Kita naman pag ako'y nabilayat, kaya ka.
Ay. Ika. Ari na lang ipapayo ko sa iyo.
Tayo naman eh.
Ikaw na ang aming ng 5 po. At yan ang tawad dyan. Yan ang tawad dyan sa kanya.
Kaya.
Ay, pasensya.
Kung yan eh, binigay ng 5 po.
Ako na nahingi ng pasensya.
Kanina pang nabili. Malay mo, ikaw na swerte.
Hindi kaya ko Ang sa iyo, itatanong natin.
Oto.
Katulad niyo tumama sa waiting na walang taya eh, palbasa sa swerte.
Ibibigay. Kung ibibigay.
Oo. Eh talaga yun.
<laughs> Walang taya.
Hindi, dito naman manong sa bilihan eh. Swerte yan din. Yung natawaran ng madaling araw at nung nagliwanag.
Tingnan ninyo.
Hindi binigay.
May gamit yung ninyo tatanong. Tapos na pare, walang isugat. Diyos ko. Bakit ko kayo ba? Ano ba pala kayo naman sa amin? Kaya lang kami mamumura niya pag dumating ng Biyernes dahil na may binigay niya sa inyo may damay.
Ay halos sa paging baka ako pagtanong na ninyo. At kilala-kilala ni pare ako.
Pababa kuya eh. Kaya hindi kaya.
Ano siya?
Magkano ang patigas?
Mahigit 5 po.
Okay, tanong mo.
Mahigit lang. Ay, tawad nyo? Bawas?
Bawas.
Ang kakausapin mo diyan, yung nakamura ko.
Kaya si boss nga eh.
Ay ngayon, ari wala tayo sigurado. Okay, tanong.
Hindi ko kaya sa tawad eh.
Ay siya, kasi ako na lalayaw. Wala kang may bibitag niya pare.
Mahigit 50. Ang alagaan tawad ay bawas.
Isa la, isa la.
Purong-puro yan.
Isa.
Purong mismo San Miguel.
Ama, isa pula ko din eh.
Oh, ang may hawak ang saka.
Hindi akin.
<laughs> Hindi akin. <laughs>
Pag siya na mamay maganda eh, bro, isa pula ko, hindi akin.
Ay, ikaw lang naman ang Yun, nakapagbili na rin sa kaos ang mura.
Maganda.
Basta ikaw pupunta, hindi na naman ako para pupunta.
Pwede kayo isama? <laughs> Ayan si sir. Ikaw mag-aalaga niyan? Taga saan ka, sir? Taga Rosario. Ito yung nabili ni sir, oh. Salapi. 50. Purong bupalo. Ano to, sir? Pambubukid mo o papalakihin mo lang?
Alagay.
Ha?
Alagay.
Alaga. Hindi, gagamitin mo sa bukid o papalakihin lang? Oo, papalakihin lang. May mga alaga ka na ba? May mga alaga ka ng kalabaw?
Isa.
Ito na.
May kasama isa.
Ah, padalawa ito. Ayan. Bakit bupalo ang napili mo? Mabilis lumaki?
Malusog ang bupalo.
Malusog ang bupalo.
Dapat ang pagbili ang bupalo may presyo.
May presyo. Ayan. Kaya bupalo ang binili niya. 50,000. Mga ilang taon mo itong alagaan?
Wala na. Pag sisipagin, pagka <laughs>
Bahala. <laughs> Ayan, o.
kikita
Pagka daw kumikita na ibebenta na. Salamat, boss. Ano ang sitwasyon ngayon dito sa Kalabawan? Medyo madalang. Pero si sir may nabili. Sir, magkano niya nabili yan? 58. Ayun, nabili na pala ni sir. Sir, nakabili ka pala na naman, sir, ah. Ayan si sir, oh. 58,000 daw ang bili. Ayos na ayos yan, bupalo. Ayan, salamat, sir. Ayan, oh, nagtayo na mga wala nang hawak yung iba. At talagang madalang. Madalang.
Ay, humanap na lang sa lahat natin ay. Ay, samantala, binabawasan pa.
Ayan o. Ito.
Oo nga.
Gawas sa 50 ang tawad.
Ay, kanina pa naman ay, hindi man natawad. Para lang ito yan. Pareho. Kaya sabi ko sa iyo, Dal! Sabi ko sa iyo, tanong mo, wala tayong sigurado ha? Wala tayong sigurado.
Saan ba ilalagay? Isa pa lang na bibili ko eh. Doon na lang sa truck.
Mamaya na.